Yung nung ano lang, nung nagdadasal lang kayo, 'di ba pinatayo niyo kaming ganyan.
Oo.
Tapos nung umatras ng ganyan, bigla akong gumanon, nanginginig na ako.
Oo. Takot na.
Hindi ako, hindi ko naman ano na nanginginig ako eh.
Oo nga.
Normal lang ako eh, bigla ako nanginig na ganyan.
Normal. Ganon din yun. Kasi nung nag-blessing din ako sa Pasay, uh, marami sila pero may isang talagang makulaps na. Diba, hindi niyo ako narinig na nagdasal, no? Pero ramdam niyo po na talagang malakas.
Mm.
Sige lang, tanggalin natin kung mayroon. Kung may sagabal. Kasi na, hindi ka manginig kung wala kang karga, no? Sige, tanggalin natin yan. Pikit lang. Yan yung silip. Yan, posibleng talagang nangyayari na pinasukan ka, nasa loob ng katawan mo. Pero nung pag-atras ko, yun nga sabi ko, dumaan sa harapan ko. Dalawa. Team. Umatras ako, nawala sa'yo, di ba? Kasi nga umalis. Pikit. Buksan ng mata, pagpag, buong katawan. O, sige. Ubos. Tanggal. Oh. Umiinit siya, no? Tuloy. Labanan mo. Oh, after nito, wala na to. Pangalan mo?
Jubilin Orduñas po.
Sige, pagpag. Oh. Uminit katawan, no? Pag. Hmm. Okay, pag. Yan yun, nasa loob ng katawan. Oh. Pag hindi umalis yan, at hindi lumayas doon sa bahay na yan, mananagot yan sa akin, sasaktan ko. Tanggal. Ubos. Diba? Yan mo. Huwag ka magpadaig, ha? Pag pag ganyan, tapon mo na. Mainit.
Opo.
Ubos.
Para wala na yung bugnutin.
Ubos. Ayaw umalis, saktan ko. Please, pagpag. Yan sinasabi kong pumunta ka sa bahay, pero hindi yung si Ronnie. Tanggal. Hmm. Ubusin. Pag bumalik, alam mo na, saktan kita ulit. Gusto lang kitang paalisin dyan para hindi makasagabal. Sa spiritual. Tanggal. Hmm. Ubos. Tanggal.
Oh, ang sakit.
Ubos. Oh, lagi, tanggal. Tanggal. Pagpag. Pangalan mo? Ha?
Jubilin po.
Oh, tanggalin nyo. Bilis.
Mataas ang paniniwala, ayan po, ramdam niyo po yung may pumasok.
Uh.
O boss, tanggal.
Sakit!
Oh, tanggal, huwag nang balikan ha. Kapag. Bilis. Tulungan kita. Para umalis na. Patumba na to.
Aray ko! Aray, aray, aray!
O boss. Tanggal.
Ah.
Bilis. Tanggal, pagpag.
Ang sakit!
Pagpag mukha, lahat.
Ang sakit!
O, lahat, pagpag. Tuloy na, pagpag. Ako na tulungan kita. Bilis. Sige. Relax lang. Maging matapang kayo. Hmm. Diba? Lumiwanag na. Pagpag, huwag mo buksan ang mata mo.
Buksan na.
Kunti na lang.
Wala na po.
Oh. Wala na, hindi ka kaya kanina. Huwag mo buksan ang mata, ha? Malamig na. Huwag mo buksan ang mata. Wala na rin, malamig na.
Wala na po.
Huwag buksan ang mata, ha? Nananakit talaga ako. Hindi yun ikaw ang sinaktan ko. Yung nasa loob ng katawan mo. Mm. Open. Ah! Pasok! Walang pumusak, pumasok na mukha.
Maitim lang.
Maitim lang. Maitim lang. Lalaki.
Walang ano eh.
Walang mukha, pero shadow.
Maitim.
Maitim. Pero nung tinulungan na kita, wala na. Wait lang, kuha lang ko ng holy water, ha? Itim, no? Hindi mo na shadow yung mukha.
Wala po, itim lang siya.
Sobrang itim, pero katawang tao, no? Paso talaga. Pero yung pagdasal ko, nung nag-blessing ako sa bahay nyo, ramdam mo talaga, nanginginig ka na hindi mo maintindihan. Nung umatras ako dahil nga gustong lumabas, pag atras ko, nawala.
Oo. Doon na ako nanginig.
Nung nga nanginginig, pag atras.
Pag-atras niyo.
Pag atras ko. Tapos ngayon, pagka ano na, wala na.
Naging normal na yung ano.
Normal na lahat. Ngayon mo na ako. Check ko. Hindi naman ako pwede mag-sorry. Talagang meron. No? Yan na. Lambot na yan, ha? Nana.
Kahit ibalik ko yan, wala na, lambot. No? Ayan, umalis nga.
Umalis na.
Oh.
Salamat naman.
Yung yung ano po talaga yun, yung sa
Kawawa naman. Nasa loob. Pero ito si nanay nakakabati din, ha? Mag-usap tayo sa likod ng kamera. Ayoko masobrahan ng salita. Mamaya, nagtotoo tayo dito, tinitignan ano, anong mali ng aking na totoo. Salamat pa rin ako sa iyo. Mataas ang paniniwala. Kasi nag-blessing ako, hindi talaga ako maingay. Pero ramdam ng spiritual na pumasok yung dasal ko. No? Pumunta ako doon, madaming hadlang. Sinabi ko sa'yo, ang kulay ng kotse ko itim. Sabi mo doon, nag-away-away na. Pero hindi naman away. Nag-argue lang.
Tatlo po kasi yung lumabas na itim.
Mm.
Ay nung yung last na itim, sinundan ko na siya.
Oo.
Biglang nawala doon sa may tulay.
Oo.
Di ko na nasundan.
<laughs> Hindi. Ano yun, bagay, inayos ko lang yun, hindi na ako nagdiretso kasi nag-hyper ako. Ramdam ko na hindi mo. Bit-bit niya po.
Hindi pa tama.
Nasa katawan niya. Kasi, oh, di ba, naging okay lahat. Ngayon, i-confirm ko lang na pumasok sa iyong katawan, talagang pumasok din. Inalis natin. Sa likod na tayo magka- sa camera. No? Ate Jubilin ba?
Opo.
Ate Jubilin, ha? Hey guys, good morning. Uh, tapusin ko na yung video kasi marami pang pila, pero kausapin ko sa likod ng camera kung anong dapat gawin para hindi nabalikan. Yun, ha? Bye ka na.
Opo.
Itim talaga. Pasong-paso, no?
Opo.
Pero walang diin yun. Steady lang ako. Habang nagpapagpag kasi nakikita niya eh. Hindi niya nagsalita kasi nga, uh, uh, spiritual yun. Elementong hindi nakikita na mamahay sa bahay ninyo. Kaya hyper, may tampo siya pero hindi niya siya. May galit siya pero wala siyang magawa. Bakit ko alam? Hindi ko na alam. Diba? Lahat ng sinabi ko, walang sobra, walang kulang.
Kasi po, da, nung ano, nililinis ko yung likod nun eh.
Mm-mm.
May mga nuno siya doon sa gilid, sa may pintuan mismo.
Mm.
Eh, tinanggal namin yun.
Tinanggal. Sige, usap tayo sa likod ng kamera. Mabay na tayo. Ate Jubilin, no?
Opo. Maraming salamat po. <laughs>
<laughs> Ayan, babay na ako guys kasi marami pang pila sa labas.